Hi everyone! Welcome for today's vlog. Yan ang ating i-feature ngayon ay ang pag-uumpisa ng construction, kung paano maggagawa ng tradisyon nila ang mga Chinese kapag sila ay nagsistart ng isang project. So, uh, ito ay according sa kanilang paniniwala, um, at ito din yung kanilang ritual kumbaga na ginagawa. So, ipapakita ko sa inyo uh, para kahit papaano mayroon tayong uh, natututunan or knowledge kumbaga sa kanilang uh, ritual, no? Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, sa likodan ko, ayan yung mga alay na fruits, and then may mga insenso silang hawak at meron din silang sinusunod na araw. So, hindi pwede ang presensya ng ipinanganak sa nineteen eighty-nine at nineteen eighty-seven. So, ako ay nineteen eighty-five at meron dito nineteen eighty-one. So, may selected year na hindi pwede na nandito ang presensya niya. Taliwas, kumbaga. So, ayan. So, tunghayan ninyo yung kanilang ritual na gagawin. Okay?
Makikita natin ang prutas na apple at orange at pati may candies din.
这这个要一起买。
Tapos yung mga insenso na hawak nila.
啊，我看 他拜的时候，这个这个拜一起。
At ngayon naman, ginagamit na nila ang So, ang mga kailanganin pala dito sa ritual na ito ay itong papel na may mga Chinese character na susunugin nila.
佛 佛教，中 国佛道很多是
Bukod dun sa mga prutas na nasa mesa na iilang mansanas at iilang mga uh, oranges.
是是是在中在在在在菲律宾，我见过有 佛教、有道教、有有那个基督教，三教合一的那个庙啊。
Ayan ang papel at candies mamaya. So sinusunog nila yan. May mga iba-ibang character ng Chinese.
是在马尼拉还是？
Um, parang sa atin ay dalangin
在马尼拉，这
它整个
um, pag-aas sa Panginoon ng blessing at pagtataboy ng mga di
那你这不同的应该神仙都 会打架的，在一起。
它它不同层，同一栋楼不同层，
magandang uh, pangyayari or di mabuti.
有中国中国很很多那个嘛，很多道佛道
So, ayan, sinusunog. Medyo makapal yung papel na yan. Tapos, kukuha naman ng kaunting lupa at itatambak dyan sa sinusunog nila. Ayan, so talagang kailangan maubos yung papel na yan, masunog siya lahat. Ayun. So kasalukuyang mahangin sa panahon na yan at sobrang init. Ayan, so maglalagay na ng lupa. Kung ilan sila, bawat isa sa kanila ay kukuha ng lupa.
我们那边 就是 武当山那边那个那个道教的那个祖师爷嘛，那个是很灵的。
这个在中国传统文 化里面哈，我们相信力量，我们 相信这个土地呀、啊，有那个神，
Ayan. So tunghayan nyo ang patuloy na pagsasagawa ng ritual. So ngayon,
Oh.
所以我们 要来求土地的土地爷，
pinapaliwanag niya about sa
土地的那个。
对，然后让他保佑 我 们平安、
ginagawa nilang ritual na ito ay
嗯，
安全、
pag-aas sa
安全。
顺利。
God nila na i-guide sila, i-protect sila, maging safe, at yung pagtayo ng building ay matibay, safety, at maganda.
Oh.
Yun ang kanilang dinalangin dyan. So, dito na nga nagtatapos ang aming
Bawal.
And they always say God bless you, right?
ritual na ginawa.
Yes.
God bless us.
京西那边那个老板也也是你们福建的嘛，他们每一天都在拜，每一天都在拜，办公室摆一个摆一个
Isa. God bless.
哦，
神龛，每一天都在拜。
但是他那个有一些他是初二、十六才拜的，对对对，初二十六，没必要天天。
初二十五。
不是，有的他不是，他摆在那个，每一天他要上一次。
那传统方法就是把这个。
他这个婆婆是。